Isang mapagpalang hapon sa atin lahat, mga ka-idol, mga kalods. So, narito ako sa may Quiapo. So, bibisitahin ko lang yung mga ka-idol, mga kagala, mga kalods. So, isa sa mga matalik kong kaibigan sa probinsya sa Tayabas, Quezon. So, shout out dyan sa mga taga Tayabas dyan at sa mga Lucinahin dyan. So, tara, puntahan natin, mga ka-idol. So, napadaan ako dito sa may simbahan church. Yan, bossing, shout out dyan. Yan. Okay. Pupuntahan natin yung kaibigan, nasa likodan daw siya, mga ka-idol. So, almost 10 years na kami hindi nagkikita dahil kami noon ay magkakasama at wala pa kami mga asawa noon. So, ang hanap buhay namin doon ay yung maglalagari ng mga niyog o pagpa-power saw nung araw. So, napakahirap talaga yung buhay sa probinsya kasi nagpapasa kami ng nilalagari yung niyog, tapos bababa sa bundok, tapos papahila pa sa kabayo o di kaya kalabaw. So, kaya nabalitaan ko narito daw siya sa Maynila para din maghanap buhay. So, tara. So, kaya naisipan ko pasyalan yung kaibigan na natin. So, si Philip de Asis, okay? Tara, mga ka-idol, samahan niyo ako. So, tara, samahan niyo ako, mga ka-idol. Puntahan natin yung kaibigan ko na nagsasama kami sa hirap at ginhawa. So, ngayon at narito siya sa Maynila. So, buhay sa probinsya napakahirap. Basta marangal ang trabaho. So, okay lang. So, magtatanim, magpapalay, so, mag-aani. Yun ang trabaho namin. So, minsan, ang ulam namin ay mga gulay. Sa ayaw man at sa gusto nyo, mga ka-idol, so, nakakain na ako ng palaka, palakang bukid. So, yan, nanguhuli kami sa gabi sa palayan. So, tapos pagka umaga at di mo akalain na palaka dahil masarap na pagkaluto at crunchy na parang manok. So, narito daw siya. So, tara, mga ka-idol, ha? Hanapin natin. Nasa ilalim ako ng Quiapo, mga ka-idol. Dahil ito si Philip de Asis, mga ka-idol, mga kagala, mga kalods. So, matagal ang pinagsamahan namin.
Talagang, kumbaga, nagtutulungan kami. Meron man siyang pera, so nagpapahiraman kami. So, minsan, oh, wala. So, masarap sa buhay probinsya kahit ganoon lang kasi kinakain namin ay sariwa. Sariwang gulay, kamote. So, narito na tayo sa may SM. Si Philip de Asis, mga ka-idol, isa rin din sa mga followers ko. So, isa rin din siyang small creator. Baguhan pa lang po siya. Kahit kami mga baguhan, mga ka-idol, so ayos lang. Sabihan nga nila, pag may sipag, may tiyaga, may nilaga. Okay? Traffic pala dito, mga ka-idol. Ito na sa loob ng Quiapo. Raon yata 'to, mga ka-idol. Yan. So, narito na nga ako sa Raon, mga ka-idol. So, kung gusto niyo ng mga supply sa mga motor, kung ano mapaman, yan. LED, mga solar. Yan, shout out dyan dito sa lahat ng mga vendors ng sa Raon. Okay. Shout out po. So yan, nakita ko na Kuya Roy, yan si Philip. So nagkita kami dito sa Quiapo, yan sa RCBC. So yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kalods, mga ka-idol. Isa rin ditong small creator, vlogger. So sana suportahan natin Philip de Asis.
So yan mga ka-idol, kita na kami talaga ng personal. So shout out dyan sa mga Lucinahin sa Tayabasin dyan sa may Kanluran. So, yeah.
Hello, guys.
Yuli, nagkita kami Philip. So dito sa Quiapo, so napakaliit ng Maynila. Okay. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Kita kami. So please support Boy Gala Juan at saka Philip de Asis, mga ka-idol sa Facebook, YouTube.
Binigay ito 50 kanina, ngayon 50.
Supportahan natin. Sana pagpalain tayo nawa. Okay? Thank you at maraming salamat. God bless po.
God bless.
Shout out dyan sa mga Tayabasin, sa mga Lucinahin. Ingat po kayo. Thank you. Maraming salamat. At sa mga kamag-anak namin dyan. Thank you.
3,000, malinis.
Ang problema.